Yan guys, good afternoon. Magandang hapon. Ayan, wala nang ano, wala nang transfer. Tapos na rin yung transfer. Gagawin na lang nila ngayon ay uh, magbababa ng ay, pang tinulaw.
Sama ako sa vlog.
Wala nga eh.
Sama ako sa vlog. Hi!
Yan guys. Ayan, dalang uh, ano,
<laughs> Hi guys!
shout out ka.
Hi guys! Kamusta ang buhay-buhay natin mga kupal? <laughs> Ah! Bye-bye guys, no?
<laughs> Bye bye daw guys. Ayan, thank you.
Yan, bye-bye. Let's do this.
Ay, sa baba. Ah, dalawa na pala yan. Sa baba. Dalawa na yan ah. Ha? Bruce. Tayo. Uy, ano nangyari dito? Ah. Tumungkal na yung ano, San Fernando. Ang dami na palabas nito guys ng kamote. Yung talbos ng kamote.
Yan. Inani na yung ano, uh, San Fernando, ano, San Fernando, San Fernando Layas. Yan, inani na guys. Bababa nila yung isang uh, container. Boss Marcy. Oh, mag-shoutout ka, Boss Marcy.
Shout out guys
Oh, shoutout mo yung mga kaibigan mo.
sa milyon-milyong viewers ni Boss Marlon.
Magbicol ka, magbicol ka. Oh, Bicolano ka di ba?
Galing abang
Oh, mag uh, ano ka, magbumati ka sa salitang ano, Bicolano.
Marina Apon sa mga ano dyan, taga Bicol.
Oh. Ayan. Ano pa?
Punta lang kami sa ano, Saudi.
Hindi ka na purong Bicolano ngayon, kuya. Nakalimutan na mo na magsalita ng ano, Bicol. Bicolano, di, ngayon, nagtagal na sa Manila. Yung Bicolano natin kasama, nung tumagal na sa Manila, hindi na marunong mag-Bicol.
Oo, oo.
Kunti na lang.
Oh, di na.
Oo, Tagalog na.
Dahil na mag, dahil na mag, magsalita Bicol. Oh.
Oo, ang sabi ko sa kanya, bumati siya sa mga kababayan niya sa Bicol sa salitang Bicolano.
Oh, mga Bicolano, mga Bicolano. Oh.
Ngayon, nakalimutan na.
Ah. Patay tayo dyan.
Hello guys!
Ayan, ayan, ayan guys.
Welcome to my vlog.
Ayan, ayan si Boss Marcy guys.
Tama yun.
Si Boss Bart. Ayan, shout out kay Boss Bart. Bababa ng container siya si Boss Bart ngayon. Panoorin natin siya kung paano magbaba ng container. Gamit lang ang isang kamay. Ayan, ayan, ayan. Boss, ilan ang laman ng isang container?
Siyam.
Dami. Na malalapad.
Walong two fifty dyan, walong two fifty, isang two four fifty, dalawa two two.
Uy, ilang? Kala ko yung maliliit.
Bilang ko na eh.
Tingnan natin kung paano magbaba ng container. Hilahin niya yan. Guys, eh. Yan, bababa na ni Boss Bart yung ano, laman ng container. Dahil uh, wala kaming ano dito, hindi kompleto yung gagamitan namin, kaya mano-mano na pagbaba ng load mula dun sa container guys. Pahabol lang yan. Yes.
Kapag yung medyo ano na, nailabas na yun sa bungad, di hilahin na yan ng kable. Ginagamitan ng kable. Yung kable na yun na dala-dala. Kaya na. Tingnan natin guys kung paano baba. So ito lang yung ano, uh, proseso. Daling proseso. Ayan, shoutout sa mga kasamahan natin dito. Uh, si Boss James yung sumampa doon sa taas ng container. Yan, mamaya sisikwitin yan para tumikal siya. Ganyan kahirap yung pag uh, ano niya, uh, pagbaba ng rolyo mula dyan sa container. Yan, tinatanggal niya yung pako. Kasi pag hindi yan tinanggal, madadamage yung rolyo natin kung sisikwit ng pababa. Yung pako niyan. So, ganyan. So kailangan tanggalin yan, kailangan malinis yung pagdadaanan niyan para hindi madamage yung rolyo natin. Yung si Boss James at si Boss Marcy yung nasa taas. Bababa ng yero, bababa ng yero. Yan, start na siya. Yan. Kaya para malabas. Yan. Batakin lang yan guys. Ay, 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 tumba. Ay, lumiha na, lumiha na. Delikado, delikado. Kaya, napakabigat. one point five yata yan. Ganun kabigat yan. Yung uh, incoming natin yung naka, ano, yan, si Boss Marlo.
Uy, Ate
<laughs>
Anong oras na?
Ha? Yan, shoutout kay Boss Marlo.
Oras?
Kay incoming natin yan. <laughs>
Oras, oras. Wala nang transfer?
Yan, five eighteen.
Five eighty.
Kaya pa.
Ah, saan na lang?
Kaya lang isa, di na kaya yan.
Hindi, kaya ano naman nila.
Yan.
Latag na lang nila. Ah, bukas bukas ko lang yung isa.
Ha? Anim yata yun. Tatlo. Hindi, lima na lang yung bukas.
Apat na lang bukas.
Apat.
Hindi ba yung isa kaya?
Kasama na yan.
Hindi. Oo. Latag lang nila. Hindi na naman. Latag lang nila.
Guys, medyo mabigat yan.
Natin guys, para maibaba na isa. Ayan. Yung pag delikado talaga pag tumumba. Ay, ayan, ayan, agad. Ganyan, ganyan kayo. Baka bigat niya. Sulain lang yan guys. Hilahin lang yan tapos kunin mo ulit. Yan, malapit sa bungad. Kaya isang mga bakal.
Local mo ba? Bukas? Nagpipisin.
Ha?
Meron bukas? O container lang?
Container lang yan. Guys, tapos kunin lang yung cargo. Guys, dito na lang natin. Much.